Hello po, good afternoon, good afternoon, good afternoon po sa inyong lahat. Narito po si Tita <laughs> Emy. Kasi po yung palo ko maigsi. Ayan po, ayan, ayan. Andito po si Tita Emy. Ito po ipakikita ko sa inyo. Ah, bagong ganchillo ni Tita Emy. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning, ay good morning, good afternoon po. Lapag ko po muna kayo para may pakita ko po sa inyo itong aking gagawin. Ayan po. Ito po ang aking tinapos na ginanchilyo. Yung aking pong palo kasi hindi maganda. Ayan po. Ayan. Ito po ang na, at, mm, ginawang ginanchilyo. Kulay green lang po siya. Ayan po ang ating tinapos na ginanchilyo. Maganda po to sa center table. Ayan po, nilagyan ko po ng round dito sa dulo na parang pina, ano ko po siya, parang kinulubot ko po rito para po magkaroon naman po ng konting design dito. Ayan. Ganyan po siya, parang ganyan-ganyan. Pero dito po ay flat po siya, ganyan. Yan po ginawa natin. Tapos, pwede po siyang lagyan siya ng ano, ay, nalaglag, ng parang ganyan, flower vase. Ayan po, lalagyan po lang ng ganyan. Transparente po kasi yung aking flower vase, sayang. Ayan, pwede, marami pong mailalagay sa gitna. Pag nasa table na, pag nasa table na po siya, marami po siyang mailalagay na ano. Pero napakaganda po ng design. Ayan po yung design niya. Ayan. Ay! Ayan. Pasensya na po kayo, naputol. <laughs> Nabagsak po kayo, nabagsak. Ayan. Sabi kong ganyan. Talagang hirap po. Kaya hindi ko na lang po inistan. Hindi ko po alam kung paano ko ngayon ito may ano sa inyo. Ayan, ganyan lang po. Pag ganyan. Ayusin na lang. Ay, ayusin na lang po ni Tita Emy. Hindi ko nga lang po maiangat sa inyo siya. Ayan, hindi ko na po maiangat. Pero ayan po yung design niya. Ayan. Ayan po yung design. Tapos yung gilid po ay ganyan. May, may, ano, inano ko po ng kulubot doon para, yung para bang pang sharing-sharing. Parang ganyan po sa ano, ganyan. Pero dito po sa gitna ay ginawa ko po siyang flat. Ayan po. Maganda po siya pag lalo na pag ito pong kulubot na to ay bumagsak sa lamesa ng ganyan. Kasi pag bumagsak po siya sa lamesa, nang nakaganyan siya sa lamesa, unat po siya. Ganyan. Kasi nga, pag ito lang po ang size, size ng lamesa, yung dito sa may ganito. Ayan, maganda po.
Dahil parang kumbaga po ay maganda pagbagsak niya sa lamesa. Kaya lang po wala akong size ng lamesa na ganito. Meron po akong lamesa nitong size na tagwi kaya ginawa ko po ito sa nasa Pilipinas. Eh tamang-tama po pauwi kami ngayon July at August. Kaya ginawa ko na po bago kami umuwi. Meron, dala-dala ko na po siya. Eh dito po eh, wala akong lamesa na yung sinasabi kong size nito. Wala po. Eh kinunan po ng ano ng anak ko yung ano yung size niya. Mineasure po yung lamesa, pinamesure ko po. Yan po ang ano, ang size niya. Ito hanggang dito lang. Hanggang dito lang po sa may gilid na to, hanggang dito lang po. Para ito ay baba, hanggang dito po. I mean, hanggang dito po ganyan. Para po itong ano na to ay nakabagsak na ganyan sa lamesa, nakaganyan po sa lamesa. Ayan. Meron po mga kaibigan ko. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Sana po'y patuloy at patuloy niyo po akong subaybayan sa aking mga trabaho. Thank you, thank you very much po sa aking po mga manonood, sa aking po mga subscriber. Marami pong salamat sa inyong lahat, sa aking pong manonood. Sana po subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell. Ayan, para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Marami pong salamat sa inyong lahat. Un um, uh, payakap at pahalik na lang po sa inyong lahat. Ayan. Thank you very much po. <laughs> Bye-bye po. I love you all. Bye-bye.